Di ba may blazer, bolero yan sa loob?
I don't know. Check lang. Kaya mo mo. Kaya mo butones. One, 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 eight, eight.
Oo, one one eight eight. Yan ang suot mo sa pag-graduation na pang ilalim?
Anong graduation?
Di, di ba ang grade twelve ay may ano? Ano tawag doon?
May tuga kami.
Ay, oo nga pala. Pang ilalim mo. Yan din.
Ano yan, te?
Yan, lagay mo muna yan.
Ano to?
Isusuot mo lang, anak. Sa liig mo. Suot mo lang. Yan, ilalim mo. Tapos na-adjust yan, nahilahin mo. Yan, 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 yan. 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 Yun. Yun. Puta. Panis. Para kang waiter, anak niya sa ano, sa five-star hotel. <laughs>
Para kang ano yan.
Waiter sa five-star hotel? Ang porma. Putsi na panis.
Parang si Ramon yan.
<laughs> Kanood mo ng ano eh. Ramo na yan eh. Yung pampinale, maganda.
Mm.
Ah, panis. Ah.
Para kang si ano, Tanggol. Si Tanggol ka na yan. Sunod na yan. Ah! Mali yung butones ko.
Mali, anak. Tama yung desisyon mo, hindi ka nagrenta. Kasi kung nagrenta ka, ganun din kamahal. Susuli mo agad.
Mas mahal pa. Limang libo.
Ha? Saktong-sakto lang naman anak yung kinuha mo. Dapat tinad nilakihan mo yun eh.
Hindi. Ito lang yan pa.
Oh, yun, parang pinatahi mo yun anak ah.
Parang, parang sinukatan yan.
Kaya nga, astig. Oh, puta.
Sinukatan yan.
Yan palang su... Ayan, may adjust pa sa likod.
A-adjust mo pa yan. Tapos, kunin mo yan.
Tangina.
Titignan daw ito ni Ate Angel mamaya eh.
Gising si Angel, dalhi.
Andiyan na ba?
Oo, gising na. Oo, gising. Natulog na eh.
Sapatos lang ang gusto ko.
Oh, puta.
Ay, sapatos lang ang orderin niya sa akin.
Ah, ah, dali mo na dun. Aw! Anis.
Ah, parang,
Puta na. Ang galing mo namang umorder, nak. Hindi tayo lugi. Urong kang konti.
parang ano niya.
Boom, panis. Parang sinukat na ano ah. Wah! O, dali mo muna doon kay Angel.
Ganda.